What's up guys? Good morning. Ah, travel na naman tayo bukas. Bibiyahe tayo ng U A E. So gusto ko lang i-share sa inyo ano ba yung mga, ba't ganun yung sombrero ko? Ano yung mga travel essential natin. No? Pakita ko sa inyo yung laman ng bag na gagamitin sa pag-travel. Yan, at kung ano yung mga essential o yung mga importanteng dadalhin, no? Ito po yung laman ng bag natin. Una-una, syempre, importante ang ating pasaporte, no? So medyo matagal na tayo kahit pa paano nakakabiyahe, kaya marami-rami na tayong nakailang renew na. Dinadala ko pa rin yung luma, kahit luma na, dinadala ko pa rin kasi may mga immigration officer na hinahanap. Tsaka para patunay na biyahero talaga tayo, no? So ating get go, nawawala ang aking Philippine Airlines Mabuhay Miles. Siyempre, importante na meron tayong cash, no? Um, ang ating card, importante para pagka naubusan ka ng cash, gamit ating GCash. Alam mo, napakasulit ito yung GCash. Magagamit yan kahit sa U S E, ta-, ah, U A E, top card. Tapos, Union Bank, kung saan pumapasok ang ating mga payout at ating secret weapon. So pag naubos ang lahat, meron tayong savings na madudukot. Ano pa ba mga kailangan dito? Oy, hindi ko na ilabas yung shades, mga I D. At ating, yan, Oakley shades. Pero oh, hindi ito dadaling ko. Dadaling ko Ray-Ban. Kasi malamig naman dun. So, ano pa ba yung mga laman nito? Plus, yung mga gagamitin natin sa U A E. Um, pamimigay <laughs> natin calling card, syempre. Ang ating Emaar card. Para pag nagpunta tayo ng Dubai Mall. Para sa mata. Wet towel, pag na-C R ka. Sa mall, laging ready. Shukran card. Para pag bumili sa Al Ghurair. Marami ng points yan. Siyempre, Band-Aid. Hindi ko kailangan to. So, another wet wipes. Yung card nila, Nool card sa Metro. Actually, marami ako niyan. Yan, mga card. Meron pa rin akong calling card. So, yan. Tatlo pala Nool card ko. Oh. Pang tren, pang bus, pwede yan. So, yan. Yung ginagamit ko sa Dubai. So, yun lang. Bye!